Parang ano ito mga to, mga kapatid, mga guys, no? Parang ano ito, yung parang nasunugan o ewan. Kasi ang daming mga ambulance at saka mga maraming mga ano, mga pulis. Ambulance, police, saka mga fire department ang mga nandito, pero parang hindi ko makita kung ano, may nasunugan ba ito o may nadisgrasya o nasunog na kotse na nakaparking, parang ganun ang ano nito eh. Pero hindi natin alam dahil ang daming mga pulis. Ayan, dito lang sa ano namin, di na kakalayo sa aming ano, building. Ayan, doon lang sa may kanto ang pinangyarihan kung ano yung ano nito, nangyari dito. Hindi makita pero may mga ano, may mga umiyak na bata. Tsaka may mga parang ano, tumatakbo doon. Ewan ko kung hinuhuli ng mga pulis ang mga yon. Parang ano yata oh, parang may nagwawala o nagrambulan o ano ito. Sigurado ano to, balita to sa ano, sa TV bukas mga ito.